Yo, what up, what up mga katarants? Uh, ngayon, um, feeding video ulit, pero this time may mga tips tayo. Tips kung papaano, guide and tips pala, guides and tips kung papaano uh, magpalaki ng sobrang liit na spiderlings. Gaya nitong S P na pakakainin natin ngayon. Ito ay isang Mexican Red knee Sling. So, approximate size niya nasa one centimeter mahigit. So, mga ganun. Kung makikita niyo naman ay napakaliit niya. So, marami tayong ano eh, marami tayong keeper na pa, napapansin ko. Uh, marami tayong keeper na medyo uh, tinatamad magpalaki ng spiderlings. Kumbaga gusto nila agad adults. So ang payo ko sa inyo, uh, lalo na yung mga beginners, gusto nila adults agad. Kumbaga uh, mina-mindset nila na baka mamatay, uh, yun, baka mamatay, sobrang liit pa, nakakatamad palakihin, walang tiyaga. So kailangan pag mag-aalaga ka, pag papasok ka sa tarantula keeping, kailangan maranasan mo rin yung uh, magpalaki ng spiderlings. Kumbaga kasi challenge yun eh. Wala namang problema na bumili ng adult eh. Pera mo naman yan. Pero sa akin naman, pagka spiderlings kasi yung binili mo, lalo na kung mas maliit gaya nito or mas maliit pa rito, meron pang mas maliit dito yung mga chromatus tsaka yung, yung mga bird eater, mostly ganun kaliliit eh. Tsaka yung mga dwarf S P gaya ng Bayeri or uh, P-patch. Nakapag-keep ako nun, sobrang liit talaga, ang medyo challenging. Hindi siya mahirap palakihin, hindi siya mahirap buhayin, pero challenging. I-replace natin yung word na mahirap palakihin or mahirap buhayin. Gawin mo challenging. Kumbaga, mindset natin na kailangan uh, mapalaki ko to, uh, madali lang palakihin to, challenge sa akin to. At saka kasi ano eh, kumbaga pag nagpalaki ka ng spiderlings, mas may mas ano, mas makikita mo yung progress. Mas maobserbahan mo yung paglaki nila. Uh, every molt, 'di ba? So nakita mo napaka ano eh, parang stress reliever. Pag nakita mong ang laki ng pinagbago ng alaga mo, di ba? Let's say, galing kang trabaho, medyo pagod, medyo toxic yung araw mo, pero nakita mo, nakita natin na nag-molt yung tarantula natin from one centimeter naging two centimeters, di ba? Parang napakaganda, napaka, nakakagaan, nakakatanggal ng problema, nakakaga, nakakaginhawa, di ba? So yun, wag sana kayong matakot na mag-alaga ng sling size kahit maliit. Gawin niyo siyang challenge sa buhay niyo. Maga, parang achievement ang magpalaki. Mindset niyo yung utak niyo na, yung isip niyo na ano, na madali lang magpalaki nito. Walang mahirap dito. Lalo na yung mga papasok sa hobby na newbie, mga beginners natin. Ah, maliit lang yan, parang ano, ah, mahirap alagaan, ganun. Huwag niyo, huwag niyo agad i-mindset na ganun. Isipin niyo na kaya niyo palakihin yan. Kasi mas may ma-, ano yun eh, mas may matututunan kayo sa ano eh, pag-aalaga ng spiderlings. Lalo na kung napalaki nyo, napa-adult nyo. So yung ganto, gantong size, uh, inaabot sila ng uh, three to four years ang ano nila, adult nila. Pagka female. Pagka male naman, matured male, one or two years lang kaya. Pero depende pa rin sa S P. Yun yung karamihan lang. Ganun sila kabilis or ganun sila katagal mag, uh, adult. Pero walang problema yun. So ngayon, start tayo magpakain tayo ngayon. Ito yung feeders natin. Pakita ko lang sa inyo. Lots Nymphs ulit. So sa mga nagtatanong, ayan, Lots Nymphs yan. Ayan yung pinaka-basic na feeders natin sa tarantula. Pero marami naman tayong options sa feeders. Check nyo yung previous na video ko dyan, yung Tarantula Basic Tips number one. Doon makikita nyo yung mga pwede nating ipakain sa kanila. So, ayan. Medyo nagtago na yung alaga natin. So, try natin bagsakan ng uh, lots. Siguro mga isang peraso muna. Maliit lang. So, ito yung... Oops, nawala. Ito yung ibabagsak. Ayun, nahulog na pala. Yan.
Sa gantong size, ah, uh, yung spiderlings natin, nag-o-observe pa yan sa ganyang size, sa sobrang liit. Kasi ito newly hatched to eh. Newly hatched. Kumbaga parang kaka-hatch lang ng sling na yan. Siguro mga month old pa lang. From molt. So ayan, pagka ganyang spiderlings natin, naku, nagtago na. Ayan, pagka ganyan, nag-o-, nag-o-observe pa rin ng paligid nila yan. Kumbaga nag-aaral pa sila mag-hunting. So hindi, hindi nyo, normal lang na pagbagsakan nyo siya ng feeders, hindi niya agad kakainin. Ayan. Normal lang siya na hindi niya agad kakainin yan. So wait nyo lang, pwede nyong, uh, iwanan na lang. Sa akin ang ginagawa ko, so iniiwan ko sila for, uh, magdamag. I-, iwanan nyo lang yung feeders kung hindi nyo nakitang kumain. Normal lang naman yan, huwag kayong mabahala na hindi agad kumain, sobrang liit na ng abdomen. Sa gantong size talaga, nag-aaral pa sila mag-hunting eh. Hindi pa sila ganun kagaling mag-hunt. So, normal lang yan. So, balikan natin siya mamaya. Takpan muna natin siya. Balikan natin siya within five hours. Okay. Iwanan lang natin yung lots natin. Okay, so kita-kits. Okay, yo. What up, what up? Ito, nagbabalik na tayo. So, ito yung uh, kaninang iniwan natin na in, yung sling na iniwanan natin ng feeders dahil hindi niya kinakain. Nagbaraw siya. So, iniwanan natin siya ng, nag-iwan ako sa kanya ng dalawang lots. So, check na natin. After five hours, ito na yung kalalabasan. Kung kinain niya ba, makikita natin. Kung kinain niya ba or hindi. So, ayan. Nakita niyo naman. May nagbago, di ba? So, may progress. So, dito siya kanina. Nagbaba, nagbaraw siya rito. Ayan, lumabas siya sa lungga niya. Iniwanan ko siya ng dalawang feeders. So, makikita nyo naman, may leftovers pa. Ayan, no. So, patay na yung mga lots natin. Nakain niya na. Then, pansinin nyo rin yung abdomen niya. Ayan, no. Medyo lumaki siya. Mapapansin nyo. So, ganyan lang guys.
Pagka hindi kumain, iwanan nyo lang ng feeders magdamag. Overnight, kakainin nyo yun. At least one or two feeders lang. Kailangan yung katulad din ng kanina, mas maliit sa kanya para medyo uh, makain niya or mahunt niya. Kasi pag mas malaki, magpipili lang sila ng magpipili. Mangyayari, hindi sila kakain. Ayan. Ayan. So, makikita niyo naman yung progress. Ayan, lumaki na yung nga yung abdomen. Itong mga leftovers, pwede nyo ring tanggalin, pwede ring hindi. Kasi ito mostly mga balat na lang to eh. Hindi na siya purong may laman. Okay lang na tanggalin, okay lang din na hindi. Pero pagka super worms, yun talaga kailangan tanggalin kasi nagkakamolds yun eh. So ayan, yung substrate naman natin, okay din kasi mainit ngayon, medyo tinaasan ko siya. Medyo nilaliman ko yung substrate para hindi agad natutuyo. Pero kung kasi ako, marami, medyo marami yung slings ko, hindi ko na-monitor lahat. So kailangan mas maganda na yung, tsaka mas maganda na yung ano, yung medyo matagal matuyo yung lupa, matagal mag-dry. Kasi once na nag once na nag-bone dry yan, ayun, dun sila na de-dehydrate. So mas maganda rin yung medyo malalim yung lupa. At least matagal siya mag-dry, di ba? Yan. Yung mga gantong uh, gantong ka, gantong substrate, kulay ng substrate, meaning uh, may humid pa siya. Masa-masa pa siya. Hindi pa siya bone dry. So okay lang na hindi mag-misting. Okay. Tapos guys, uh, yung ventilations natin, ayan, makikita nyo, sobrang liit talaga. Dalawa lang yan, ayan. Dalawang vents lang. Kailangan ganyan lang yung vents natin palagi pag mag-aalaga tayo ng slings. Tsaka mas okay muna sa, mas okay muna yung mas fit na kulungan gaya nito. Hindi mo kailangan maghangad agad ng hindi mo aga, kailangan maghangad agad ng customize na mag-custom agad ng enclosure na malaki para sa kanila. Kasi mas maganda yung mas fit lang. Mas madali, mas madali nila mahahunt yung prey nila. So, yun lang. Sana may natutunan kayo. Kapag may tanong kayo, comment lang. So, salamat sa panonood. Bye-bye!